Tiniyak ng Q C P D na walang V I P treatment para sa mga artistang naaresto dahil sa illegal na droga. Sa katunayan, eh, pinagbungkal pa ng lupa sina Sabrina M. at Krista Miller sa kulungan. Balitang hatid ni Emil Sumangil.
Pinagbungkal ng lupa, pinag-alis ng damo sa taniman habang nakabilad sa arawan ang mga nakalaboso ngayong starlet na sina Sabrina M. at Krista Miller sa taniman ng gulay na nasa harapan ng kanilang detention cell sa loob ng Camp Karingal sa Quezon City. Kasama rin sa larawang ito habang nagtatanim ang tatlong iba pang babaeng modelo na gaya nila'y inaresto rin dahil sa mga kasong may kinalaman sa iligal na droga.
Ako naman kasi laki ako sa province. Okay. Kaya medyo sanay din dyan.
Bahagi ng Q C P D Detainees Program ang gawaing ito dito sa Camp Karingal. Patunay lang daw ayon sa Q C P D na walang V I P treatment at sasalang sa gawain ng isang ordinaryong preso ang mga showbiz personality na ito.
Hindi naman na natin pinahihirapan, pero para makita rin nila yung ah, ah, essence nung... ah, well, actually, nakatulong din sa kanila kasi mas agad na pakiramdam nila. Part na nawawala na siguro yung tama nila sa paggamit ng illegal na droga, tanggap nila yung sitwasyon nila.
Napaluha pa si Sabrina M. nang igiit na drug user lang daw siya at hindi siya nagtutulak ng shabu. Bagay na sana raw ay maging malinaw balang araw alang-alang na lang sa kanyang mga anak.
Mahal na mahal na mahal kayo ni Mami. Alam ko mahal na mahal din ninyo ako. Alam ko gusto niyo na rin ako makasama ako, ganun din. Gustong gusto ko na rin kayo makasama. Miss na miss ko na kayo. Kapit lang mga anak.
Sina Jem at Angel na nahulihan naman ng drug paraphernalia, magsisilbi raw leksyon sa kanila ang insidente.
Kasi tao lang, pero hindi pa ang like hook doon. Mm. Gusto lang itry, tapos yun na.
Nakakatulog ako habang nagda-drive. So, yun yung ginawa kong drug para magising ako every time nakakatulog ako. Nakakatulog ako sa stoplight, nakakatulog ako sa gasoline station, lagi yan. So, ang ginamit ko talaga, shabu.
Hindi na nagbigay ng mensahe si Krista Miller sa labas ng kanyang detention cell.
Mariing itinanggi ng mga celebrity na sina Sabrina M. at Krista Miller na nagtutulak sila ng droga sa kabila ng pagkakahuli sa kanila sa magkahiwalay na buy-bust operation. Kung si P N P Chief Ronald Bato de la Rosa ang tatanungin, buy-bust at hindi Oplan Tokhang ang dapat gawin sa mga artistang hinihinalang sangkot sa illegal drugs. May exclusive report si Marisol Abdurahman.
May panawagan ang dating sexy star na si Sabrina M. sa mga kapwa niya artistang nagdodroga para hindi na raw matulad sa kanya.
Sa mga kasamahan ko sa showbiz, ah, lalo na yung mga gumagamit pa, sa akin lang sana tumigil na sila. Habang wala pa sila rito, Ayusin na lang yung buhay nila kasi yung mahuli pa sila, makulong sila.
Sa listahan ng mga artistang nahuli dahil sa droga, pinakahuli ang aktor na si Mark Anthony Fernandez. Bago niya, nadakip sa iba't ibang buy-bust operation ang D J na si Karen Bordador at ang mga sexy starlet na sina Sabrina M. at Krista Miller. Si Sabrina M. nakuhanan pa ng video habang nagsashabu. Pinagsisisihan daw ito ni Sabrina o Karen Palasigue sa totoong buhay.
Hindi ko nga naisip na mangyayari sa akin to. Eh, akala ko dati sa pelikula lang. Yung pala, ngayon kita mo ito na realidad na. Kung pwede ko lang ibalik yung nakaraan, sana hindi ko na sinubukan yan. Para hindi nangyari sa akin to. Dahil yung mga anak ko, syempre namimiss ko ngayon, yung mga bata hindi ko kasama, di ba? Ang hirap ng ganun.
Pero itinanggi niyang isa siyang drug pusher.
Hindi naman ako nagtutulak eh. Hindi ako nagtutulak. Kaya pinakamasakit yung ganun. Medyo, I mean, lalo ngayon medyo mainit sa mga na, na showbiz.
Ito rin ang iginiit ng isa pang starlet na si Krista Miller na nahuli naman nito lang Lunes sa isa ring buy-bust operation. Inosente raw siya sa akusasyon laban sa kanya.
Huwag mo nang mag-judge kasi hindi pa naman tapos yung ano, hindi pa naman tapos yung kwento. Lalabas at lalabas din naman kung ano yung totoo.
Nagpapasalamat naman siya sa mga sumusuporta sa kanya.
Tuloy lang kasi kay, isa rin kayo sa mga nagpapalakas ng loob namin. Na talagang yung paniniwala nyo, nadadagdagan yung paniniwala din namin na kaya namin to.
Pareha sinampahan ng kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five, partikular na ang pagbebenta ng illegal na droga sina Krista Miller at Sabrina M. Ang dalawa raw kasi mismo ang nag-abot ng shabu sa mga pulis na nagkunwaring buyer sa magkahiwalay na buy-bust operation ng Q C P D. Possession of illegal drugs naman ang isinampa sa model na si Leah Alelin Bolya na nahuli rin sa buy-bust operation. Bukod sa pagsashabu, umamin siyang dati ring nagbebenta ng ecstasy.
Yung iba, mm, yung iba po mga party people lang. Ngayon pa lang na hindi pa sila nahuhuli, itigil na nila.
Magkakasama sa kulungan sina Sabrina M., Miller at iba pang celebrity na nahuli ng Q C P D dahil sa droga. Nauna nang sinabi ng Q C P D na malakas ang ebidensya nila laban sa mga nahuli nilang celebrity.
Records will show, pati na sa ating operation na talaga nagkaroon ng buy-bust operations. These were result of uh, uh, intelligence and case build-up operation natin.
Si P N P Chief Director General Ronald Bato de la Rosa may gustong mangyari sa mga artistang nasasangkot sa droga.
Huwag na itukhang yan, eh, buy-bust na lang yan. Yung mga artista na yan, eh, kung matigas yung ulo nila.
Marisol Abdurahman, G M A News.
Isinailalim na sa validation ng Quezon City Police District ang mga kilalang personalidad na umano'y kliyente sa droga ng naarestong aktres na si Krista Miller. Ito ang balita ni Grace Casin.
Hindi na itinanggi ng aktres na si Krista Miller ang pagkakasangkot sa operasyon ng ilegal na droga matapos maaresto sa buy-bust operations ng Quezon City Police District. Sa katunayan, nagbigay pa ito ng pangalan ng iba pang mga artista at modelong umano'y parokyano niya sa droga. Kukumpirmahin naman ng Q C P D kung totoong involved sa ilegal na droga ang mga celebrityng pinangalanan ni Miller.
Miller has been one of the uh, uh, celebrities that uh, the our unit is uh, uh, monitoring. Merong mga magagandang information din tayo nakuha and uh, uh, which will be subjected for validation, and uh, that will be used by our operatives in the future uh, conduct of operation.
Si Miller ay nahuli noong September thirty sa Valenzuela City kasama ang isang nagngangalang Aaron Medina matapos ituro ng mga modelong sina Lia Bolia at Jeremy Padulina at tatlong iba pa na umano'y supplier nila ng shabu.
Totoo daw na doon kayo kumukuha ng drugs sa kanya?
Isang beses lang.
Ha?
Isang beses.
Isa lang?
Isang beses lang po.
Ha?
Ito yung sinasabi natin na hindi man kailangan nasa listahan ka para ikaw ay uh, be subjected to the police operation.
Inaalam na ngayon ng P N P kung konektado si Miller sa malaking sindikato ng droga. Si Miller ay minsan ang naugnay sa convicted drug lord na si Ricardo Camata nang makuna ng C C T V camera sa isang ospital ang pagbisita niya dito noong two thousand fourteen. Sinampahan na ng kaso si Miller at ang mga kasama nito at kasalukuyang nakakulong sa Camp Karingal. Nanawagan ng Quezon City Police District sa mga kilalang personalidad na involved sa droga na sumuko na lamang kaysa mahuli sa mga buy-bust operation na isasagawa ng P N P.
Kasunod ng pagkakaaresto sa dating sexy star na si Sabrina M., isa pang model actress ang nadakip sa isang drug buy bust operation. Ayon sa mga pulis, si Krista Miller mismo ang nag-abot ng shabu sa nagkunwaring buyer. Taong twenty fourteen, nung nadawit ang pangalan ni Miller sa questionable di manong paglabas sa bilibid ng isang convicted drug lord. Live mula sa Quezon City, may report si Marisol Abdurahman. Marisol?
Ma'am Jess, pero nilinaw ng Quezon City Police District ano, na ang impormasyon about kay Krista Miller ay hindi nanggaling doon kay Sabrina M. Although we understand na nagbigay na rin ng listahan noon si Sabrina M. ng kanyang mga kasamahan sa showbiz na kung sino ang mga nagbebenta at sino ang kanyang mga binabagsakan ng mga drugs. Ano. Matagal-tagal na rin daw minamanmanan ng Quezon City Police itong si Krista Miller nung kauumpisa pa lamang daw ng kanilang maigting na kampanya kontra droga.
Pasado alas nuwebe ng gabi nitong Biyernes, nang mahuli ng Quezon City Police ang aktres na si Krista Miller o Crystalline Engel sa tunay na buhay sa isang buy-bust operation sa Valenzuela City. Ayon sa Q C P D, si Miller mismo ang nag-abot ng shabu na nagkakahalaga ng three thousand pesos sa pulis na nagkunwaring buyer.
Talagang gumagamit, and then yung pag, uh, pagbebenta niya is parang naghahanap siya ng ibang makakasama para pagbenta niya kasama na rin. So parang may nakikiride. So in essence, eh, selling din, essence, it's already uh, selling.
Tumangging magsalita si Miller ukol dito.
Ano pong masasabi niyo sa allegation sa inyo? Totoo?
No comment lang muna po.
Hindi po ako masamang babae. Real estate po ang binibenta ko, hindi ang sarili ko.
Noong twenty fourteen, naging controversial si Miller nang makuhanan siya sa C C T V ng isang ospital nang bisitahin niya doon ang convicted drug lord na si Ricardo Camata. Halos isang oras si Miller sa loob ng kwarto ni Camata bago siya lumabas. Sabi noon ni Miller, bumisita lang siya kay Camata dahil binebentahan niya ito ng condo unit.
Lahat gagawin ko para malinis lang yung sarili ko. Malinis lang yung pangalan ko. Dahil kung meron man dito ayoko nasasaktan, nangunguna na yung pamilya ko.
Isang aspiring actress at model si Miller. Minsan na rin siyang naging cover ng isang men's magazine. Natunton si Miller matapos ituro ng dalawang modelo na nauna nang naaresto noon din Biyernes sa Quezon City. Kinilala silang sina Leah Alelin Bolia at Jeremy Padulina. Tumanggi magsalita si Padulina, pero si Bolia umaming gumagamit at minsan nang araw nakabili ng shabu kay Miller.
Totoong allegation sa inyo na nagbebenta kayo ng illegal drugs?
Hindi po.
So, paano ang association ninyo?
Co-model ko po.
Totoo daw na doon kayo kumukuha ng drugs sa kanya?
Isang beses lang.
Ha?
Isang beses.
Kasamang naaresto ni Miller ang isang Aaron Medina. Tatlong lalaki naman na kasamahan ng dalawang modelong nagturo kay Miller ang dinakip din, sina John Inri, Justin Del Rosario at Renato Hernandez. Sa hiwalay na operasyon naman ng pulisya, ang mag-asawang Ambay at Muhidin Sandigan na di umano'y supplier ng shabu. Pare-pareho silang tumangging magbigay ng pahayag. Matagal na raw minamanmanan ng mga otoridad si Miller, pero hindi raw siya kabilang sa mga pangalang ibinigay ng dating sexy star na si Sabrina M. na nauna nang naaresto ng Q C P D noong September twenty-six. Showbiz at non-showbiz personalities daw ang mga parokyano ni Miller. Gaya sa iba pang suspect sa illegal na droga, muling nakikiusap ang Quezon City Police sa mga showbiz personality na sangkot sa illegal na droga na sumuko na bago pa sila subject sa police operation.
Tuloy-tuloy po kami. And then, uh, hindi natin alam kung sino ang susunod na mahuli natin. Sino ba yung susunod na Sabrina? Sino yung susunod na Krista Miller? Na, well, nakakapagpagsisisihan pag naandyan na eh, di ba?
Kabilang si Miller sa sinampa, rather sa sinampahan ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five, particular na nga riyan ang possession at saka yung selling, ano? Ito yung Section five at eleven. Alam naman natin ay non-bailable. Pero Ma'am Jess, yung dalawang act, rather, yung dalawang model doon, isinampa lamang sa kanila ang possession at nananatili pa rin sila sa kustudiya ngayon ng Q C P D hanggat hinihintay ang commitment order. Samantala, nagpositibo rin si Miller sa shabu na ginawang drug test sa kanya nito ring nakaraang weekend. Jessica.
Marisol, hindi maitatanggi ng pulis na mukhang tinatrabaho talaga nila yung uh, kanilang pinaghihinalaan na may koneksyon sa droga. Kasi dito sa kaso ni, uh, ni Miller, meron pang nagkunwari na buyer, di ba? Kaya, kumbaga, eh, caught uh, red-handed itong si Miller. Ganon din si, uh, si Sabrina M. Parang uh, nakapag-set up ng camera. So, hindi ito mga random na arrest, kundi talagang uh, mukhang nakatanggap sila ng lead, trinabaho, nakapag-poste uh, sila ng mga, ng mga bait, at ayun, nahuli.
Okay. Tama ka dyan, Ma'am Jess, ano? Kasi kung matatandaan natin mismo si President Duterte ay nagsabing meron din siyang listahan ng mga celebrity at sinabi rin ito sa press con ni General Bato de la Rosa na meron daw siyang nasa fifty ano, na listahan ng mga showbiz personality na nagkaroon pa nga ng usap-usapan before kung ipapublic ba ito o hindi, at nagkaroon in fact ng pakiusap dito ang Actors Guild ano, na huwag sanang isa publiko. At simula daw noon, ang lumabas itong information na meron mga showbiz personality na involved, although alam naman natin na hindi naman talaga ito bago na impormasyon, ay talagang trinabaho raw ito ng Quezon City Police. Bago pa man ito magsabi itong si General De La Rosa na meron siyang listahan, ay talaga daw agad na nilang sinurveillance itong mga showbiz personality. Kaya syempre kung titingnan nga naman natin, talagang trinabaho hanggat talagang nakuha itong mga showbiz personality. At ang sinasabi rin sa atin ng Quezon City Police, Ma'am Jess, ano, kung meron silang nakukuha na isang showbiz personality, nagbibigay ito ng mga pangalan. Pero itong si Krista Miller halimbawa, no, na pangalawa sa mga naarestong artista after Sabrina M, ang sabi nila, hindi raw ang impormasyon ang galing kay Sabrina M. So nagpapakita lamang ito na even before they caught Sabrina M, eh tinatrabaho na rin pala nila itong si Krista Miller. At sinasabi nila sa atin na marami pa raw silang mga showbiz personality na tinatrabaho pa raw hanggang ngayon. Kaya nga ang kanilang apela, sumuko na raw ang mga ito dahil ayaw naman daw nilang mangyari na meron na rin daw silang, again, na ibabalita na lang na meron mga showbiz personality silang naaresto sa mga buy-bust operation, Jessica.
At saka naalala ko, utos mismo ni Pangulong Duterte, no, na dapat caught in the act itong mga showbiz personality kahit nahawak na yata nila yung uh, listahan ng mga celebrity di umano na sangkot sa droga.
We just don't know, Ma'am Jess, ano, kung itong mga nakuha ng Quezon City Police like Sabrina M at itong si Krista Miller ay kabilang sila doon sa listahan ano, na sinasabing showbiz personality na hawak na ngayon ng P N P na sinabi rin tama ni General, rather ni President Duterte na dapat caught in the act. Kaya naman talagang maingat din sila sa kanilang mga nagiging operation. Talagang yung kay Sabrina M nga, meron pa silang surveillance video na talagang gumagamit. Hindi nga lang nila nakuhanan yung aktual na pagbebenta, pero talagang they make sure na talagang sa buy bust, Uh, ito nahuhuli at talagang nagkakaroon ng abutan. Kaya naman talagang kinakasuhan nila ito ng selling dahil ang mga ito raw, di umano, ang mga aktres na ito ang siya mismo nag-aabot doon sa mga nagkukunwaring buyer.